Usap-usapan na napaka-emotional ng scene ngayon ni Belle Mariano. At ayon sa mga netizen, kaya nag-post si Belle ng eye to eye ay kitang-kita na namamaga ang kanyang mata. Sabi nga sa nakakita sa DonBelle, ayaw ko na DonBelle, patulugin niyo ako please lang. Si Belle nag-aantay kay Donny sa sasakyan, kaya pala ang bilis ni Master makarating kay Belinda para i-comfort siya. Kaya pala ang bilis pagpaalam ni Master kanina pagkatapos ng eksena nagmamadaling umalis, may nagiintay pala sa sasakyan, wala nang kaluluwa ko. Paniguradong niyakap ni Donny kung ano ang ginagawa ni Belle kapag hindi pa nakakakala sa eksena si Donny. Alam na alam talaga nila i-comfort ang isa't isa. Kaya nga sabi nila ay kahit pagod na pagod sa kanilang scene, makita lang nila ang isa't isa ay natatanggal ang kanilang pagod.